Hello guys, I'm going to uh, Ripples Bay or Stanley today.
我咪話好有病菌啊！我知啊，我即刻整嗰個皮，整完之後再瞓覺，超痛，鬆乾晒我
Mamasyal tayo doon sa may beach or tinatawag nila parang night market. So doon ang punta natin guys.
應該係有病菌，我以為自己係咪病？
Abangan. So nasa bus ako ngayon by myself.
即刻食Panadol，
At syempre may mga passengers din.
即刻食 Panadol，即 刻按摩，即 刻瞓，鼻痛唔
May mga pasahero sa likod ko, but yeah, very quiet lang. So see you, see you.
不過 都好整到我鬆翻。
Okay.
Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, guys. So, ayan. At magta-travel po tayo ngayon going to Stanley. At dito po tayo magsisimula sa Happy Valley. At ang dadaanan po natin sa ngayon, syempre magta-tunnel tayo going to Aberdeen na papunta rin ang way going to Ocean Parts. So ito yung first uh, tunnel dito sa Hong Kong side at different yung tunnel sa pinupuntahan natin sa malayo, like sa mga probinsya na talaga like Yuen Long o Sha Tin. At short uh, tunnel lang to going to Aberdeen, guys. So samahan niyo ako sa ating journey at para makita natin ang kabuuan nito. At road trip muna tayo sa umpisa syempre para maintindihan natin <laughs> yung ating paglalakbay. So nakalabas na tayo sa tunnel at ito na nga yung going to Aberdeen. At nakikita nyo guys, napakaganda ng weather sa labas. At mm, hindi siya masyadong mainit, hindi rin siya masyadong malamig. So kung nakikita yung bundok na yan sa right side, yan yung ocean part. At yung way natin going to Stanley, so magkasalungat yan, kumbaga dalawang sanga. So dito tayo sa left side papasok at samantalang yung ocean part naman dito sa kabila. At itong aking, yung ating nakikita dyan guys, yung aking tinuturo is uh, yan ang Ocean Park Hotel dito sa Hong Kong. So nandito tayo sa kabilang side, sa likod nito. At syempre yung Ocean Park doon sa kabilang side. So yun yung different ng way. So Aberdeen and Stanley. At syempre dahil pupunta nga tayo sa Stanley, malayo-layo rin ang ating uh, ibabiyahe at i-road trip para makita natin yung daanan natin.
Sa pagkakataong ito, syempre, by myself nga at uh, very busy yung iba nating mga kasama, kaya sabi ko, much, mas maganda siguro na pupunta ako si Stanley para makapaglakad-lakad din. So yung atin naman nakikita ngayon, ito yung unang beach dito sa Hong Kong, ang Deep Water Bay. Napakalawak ng Deep Water Bay at marami din tayong mga kababayan natin talaga. Yung mga nag, nagbobor, nag-beach dito at nag-i-enjoy ng kanilang mga holiday or day off. So iyan, napakaganda ng ating nakikita at napaka blue na blue yung karagatan. Ang ganda ng lugar at napakalinis ng dagat. So yun lang ang ayaw ko kasi hindi talaga ako naliligo sa dagat kapag ganitong oras sa kalagat, kagitnaan ng, ng araw. Um, mas gusto ko kasing nagsiswimming kapag kayong medyo palubog na yung araw. So sa ating paglalakad sa araw nga na sa araw ngayon at nandito tayo sa bus. At habang nga tayo ay nagmamasid ng paligid at nabubusog yung ating mga mata sa kagandahan ng kalikasan, syempre hindi natin maiiwasan na humanga tayo sa kagandahan ng ang ng way o buhay, lifestyle ng Hong Kong. Although na isa kang O F W at nag-a-adventure ka at masilayan mo lahat ng mga nangyayari, di ba? So sa tinagal-tagal natin dito sa Hong Kong at paulit-ulit na rin natin tong pinupuntahan, din, dinadaanan. So parang hindi nakakasawa bang puntahan. At alam nyo ba na ang dagat is napakaganda rin sa katawan, lalo na sa mga mahihina ang puso, lalo na sa umaga kapag sa paggising mo pa lang mararamdaman mo yung simoy ng hangin. At dahil nga malayo tayo sa karagatan, syempre yung mga residente dito na malapit sa, uh, dagat ay nagagawa nila yung mga bagay-bagay na gusto nilang gawin. At mostly sa mga napapansin ko dito, no, talagang gusto nila yung sunbathing, sunbathing ba? Gusto nilang mag, magbabad sa init ng araw. At ito yung kumpol ng mga grupo dito. Hindi ko alam kung mga Pilipino or Indonesians, but palagay ko mga Indonesian. At syempre naispatan din natin may mga pulis din dito.
Uh, maybe something na may nangyari. Hopefully nawala naman. At laging ganun naman talaga. So dito naman sa side na to is barbecue uh, spot kung gusto mo ng barbecuehan. Pero pag ganito naman sumisikat ang araw, Diyos ko Lord, parang hindi naman nakakasarap mag-barbecue dito pagka ganito. At saka sa bawat uh, payong ay meron yatang bayad kapag ka gusto mo mag-rental. Kapag ka ayaw mo na mag-rental, edi magpasunog ka na lang sa <laughs> sikat ng araw, di ba? Parang barbecue na rin. Pero hmm, hindi ko acceptable yung ganito. So, masaya lang sila. Ayan guys, at patuloy pa rin tayong maglalakbay patungo sa ating destination talaga sa may Stanley. Ayan, at habang tayo ay nagro-road trip, syempre sinasalaysay natin yung mga nakikita natin sa paligid. Wow, so beautiful. At ito yung second uh, Repulse Bay Beach dito sa Hongkong. At uh, sa bawat dinadaan na pinupuntahan talaga natin, alam niyo yung bansang Hongkong is palibot ng island, ng dagat talaga. So, pang ilan nasa mga beach natin napuntahan. So, ito yung second na beach dito sa dinadaanan natin habang tayo ay nagbabiyahe. Sa palagay ko ay merong apat na beach dito na mamimili ka <laughs> lang talaga kung alin ang gusto. So, ito yung Repulse Bay. Uh, dito naman sa side na to is puro malapit talaga sa residential area. At mostly guys, yung mga nakatira dito ay mga foreigner people or mga Chinese na mayayaman kasi talagang sobrang sa plot pa lang, sa bahay pa lang sobrang mahal. Ay yung mga nagtatrabaho, lalo na yung mga foreigner people, so yung company na kapag ka dinadala rito sila, ay meron po silang uh, privilege na manirahan sa katulad ng lugar na ganito dahil free accommodation po sila, o ibig sabihin libre po yung pagpapatira sa kanila rito kasama ng pamilya kapag ka ang iyong posisyon ay napakataas. So yung renting ng house dito siguro thirty-five thousand to one hundred thousand guys. Ganon katindi yung renting ng bahay dito sa mga foreigner. Dahil dun sa Happy Valley na malapit lang ako sa tinitirahan ko dati, uh, yung friend ko is yung amo niya, foreigner. So yung isang plot doon na hanggang third floor, nirerentahan ng Hong Kong Bank or ng one hundred thousand Hong Kong dollar. Imagine nyo, one hundred thousand, napakalaking pera niyan.
Pero, syempre, kapalit ng malaking pagrenta, syempre yung gawin yung best ng work niya para namang maging successful yung business nila. Right? At alam nyo rin guys, nakikita no, napapansin nyo yung ating dinadaanan is napaka-narrow, yung napakakipot, di ba? So yung hinahangaan ko dito, kahit makipot yung daan, yung dalawang bus, pwede silang mag ano, mag pwede silang magsalubong. Pero dito sa dinadaanan natin, uh, very seldom akong nakakita ng bus na nakakasalubong. Pero I think na may daanan yung bus doon sa kabilang side. Or kung mayroon mang isang way lang yung dinadaanan nila or two way, uh, syempre kapag kapaikot na, ay yung isa mag-stop for a while, tapos pagbibigyan niyang dumaan yung isa. Parang ganon. Ito yung mga residential area dito na iisa ang ukit, iisa ang kulay. Napakaganda guys, grabe. Sobra. I think may mga artista rin siguro dito na mga nakatira. Yung mga artista naman dito eh, kahit na maglakad sila wherever, di naman sila pinapasang katulad ng sa ating mga artista na pinagkakaguluhan. Dito, mga simpleng tao lang din sila na kapag nakikita mo sa labas ay wala lang, parang ganun lang. <laughs> So, ang ganda. Dahil nga Stanley yung pupuntahan natin. At alam niyo ba yung Stanley, di ba, pinangalan sa British name ni Sir Stanley ng British, di ba? At ito palang tinuturo ko guys, isang beach din yan. Yan. So ito yung pangatlo na pa, ano naman, pababa. So maliit lang ang beach dyan, pwede rin mag-barbecue at parang tagong-tago siya. At marami ngang iniikutan tayo bago tayo makarating talaga sa destination natin. Wow, saging oh. So continue pa rin siguro mga five minutes o seven minutes bago tayo maka-arrive talaga sa ating pupuntahan. So, continue tayo sa sunod nating mga video guys.